Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kaibigan. Kamusta, kamusta po kayo? Sana nasa mabuting kalagayan kayo ngayon saan man kayo naroroon. Mga kaibigan, sa araw na ito, pinaalalahanan tayo ng ating Panginoon na kung hindi tayo tinatanggap sa isang lugar o kapag hindi po tayo tinatanggap ng ating kapwa, huwag po nating ipilit. Huwag po nating isiksik ang ating sarili kung saan hindi po tayo tinatanggap. Doon po tayo sa mga taong tinatanggap tayo ng buong puso, tinatanggap yung ating buong pagkatao. Kasi hindi po tayo maaring manatili sa isang lugar na sinasaktan tayo, tinatabuyan tayo, dahil gusto ng Panginoon na maging masaya tayo. At kung anong meron tayo, mga kaibigan, ay dapat magpasalamat po tayo kasi ito po ay pinagkaloob ng Diyos. Huwag po tayo mag-focus sa mga negative, bagkus mag-focus tayo sa mabuting bagay na meron tayo. Dahil sa ating mabuting balita, mga kaibigan, ang ating Panginoon ay parang nagtampo at nagdalamhati dahil sa ginawa ng mga tao sa kanyang bayan. Siya po ay bumalik sa kanyang lugar para po mangaral, pero ang mga taong ito ay hindi siya tinanggap dahil sa kanyang sitwasyon o dahil sa kanyang sinimulan o pinagmulan, no? Minamaliit siya, diniscriminate siya, at siya po ay pinagtabuyan ng kanyang sariling mga kababayan. Pero ang kabutihan po ng ating Panginoon ay lumikas siya, lumipat siya sa ibang bayan o lugar para doon po mangaral. At doon po maraming tao po ang tumanggap sa kanya. Maraming mga tao ang sumunod sa kanya. At doon po napatunayan niya na kung hindi ka man tinatanggap sa iyong sariling bayan, kung hindi ka man minamahal ng iyong kapwa, lumipat ka sa iba, huwag kang manatili sa isang lugar na masasaktan ka. Napakaganda pong paalala sa atin na hindi man tayo tinatanggap ng isang tao, hindi man tayo tinatanggap sa isang lugar, pero merong mga taong nagmamahal sa atin sa ibang lugar at merong mga taong tutulong sa atin. No? Minsan po naranasan po natin na kung sino pa yung malapit sa atin, yung minamahal natin, sila pa yung unang magda-down sa atin. Sila pa yung unang mananakit sa atin at hindi po tayo tinatanggap. Hindi po tayo tatanggapin nila dahil feeling nila na nasasapawan sila, feeling nila na malalamangan sila. Pero normal lang po yan. Normal lang po na makakaranas tayo ng ganyan sapagkat nararanasan din po yan ng ating Panginoon. Kaya mga kaibigan, sana po magpakatatag po tayo, lalong-lalo na ngayon na marami pong mga pagsubok ang talagang susubok sa ating pananampalataya. At huwag po tayong bibitaw sa Panginoon sapagkat ang taong nagmamahal ay patuloy kumakapit sa ating Panginoon. So Tularan po natin ang ating Panginoon na talagang hindi na isiniksik ang kanyang sarili sa mga taong ayaw sa kanya. So, muli, ito po si Father Erwin, ang iyong kaibigan sa pananampalataya na nagsasabi, kay Lord win po tayo lahat. God bless, dalay ko ng Diyos.